Magba-vlog tayo. Bibili tayo ng sibuyas. Ayan, mga hari ng daan. Occupied ito, ano. May siga na naman na nakain. Ayan, Diyos ko. Naka-parking na. So, dahil kapitbahay na namin ang... Ay, bumibili! Taray! Oo nga eh. Ako ano? Si Beshy. Beshy. Meron ba? Oh, go. 10 piso nun. Tapos, sa tingin mo ba, prediction mo ba, magmamahal ang ano? Ang sibuyas at saka bawang sa nalalapit na December?
Ewan ko lang kasi sa amin, mura naman eh.
Oo, mura naman. Oh, 'di ba? Ayan si Beshy. Ilalabas natin si Beshy sa Madam UK Channel at mahaba-haba. Beshy, ito ako.
Wait lang, Ren, pasuyo nga ako, eh.
Hindi, hindi ako nagmamadali ah. Ayan si Beshy. Lalabas natin siya.
Si baby ko, oh.
Oo nga. Sa Madam UK Channel. Hi, baby. O, 'di ba? Dito kayo bibili sa mga kababata ko sa F. Bautista. Ito na yung bakery dati. O, 'di ba?
Nagla-live siya.
Yes, ito na yung bakery dati. Ngayon ay gulayan na siya. Kaya every week, napalitan na yung pasta ni Mama. Hindi na siya nagpapasta, kundi pansit. Dito na ako bumibili kay Beshy. Kasi si Beshy very generous siya. Walang daya ang kiluhan. Yan. 100 nito.
100?
Oo. Bigyan mo lang ako ng halagang 100. Meron pa akong bawang. Ayan. Diba? Tapos, 10 pisong kalamansi. Ay! Puta. Don't care. O, diba? O, diba? O, diba? Katas ng akin. O, diba? Ay, taray si Jaya. Marunong magkarga ng bata. Meron din silang ano, meat. Meron din silang meat. Oh, okay na yan. O, diba? Mamaya, syempre iba ang pera ni Mama. Ewan ko anong pabibili ni Mama. Si dahon-dahon lang yun. O, diba? Ito si Beshy. Ayan. O, diba? Katas na ang 15 habang nilalabanan ang papalapit na katapusan. O siya.
Dito na mag-e-end. Hintay ko lang aking sukli. O, diba? Fresh na fresh. Gulay-gulay muna tayo. O, diba? Ito na yung dating bakery. <laughs> Kung saan nakatira ang demonyita. Saan na kaya yung demonyita dito dati? At ang sukli. Kano sukli ko? 390.
Opo.
So, opa, ang Madam UK Channel, always choose wisely. Pak and bye-bye.